Good morning mga kabisay, mega mega love shout out sa inyong lahat. Isang pinagpalang umagang napaka-tiwasay ng ating panahon. Napakaliwanag pagmasdan, no? At medyo maganda ang umaga ngayon. Ilang araw nang medyo maganda ang araw at medyo
Saan ba yung ganito ko? Kabila wala.
masigasig ang ating panahon.
Saan dati?
So, for today's videos mga kabisay, tayo ay mag-a-update. So, panibagong araw, panibagong vlog, at panibago namang update dito sa pinagkakaabalahan ng ating mga kasama dito sa loob ng kwarto. Dito, nandyan sila Kier Mix Vlog at saka si Abdul, ayun.
Shout out!
Naghihirap ang kalooban mga kabisay dahil hindi niya <laughs> basta-bastang maisuot ang kanyang riveter.
Shout out po!
<laughs>
Nahirapan to, pahirap.
Pahirapan ng kalooban. Ayan. So, let's go mga kabisay, samahan niyo ako at ating tingnan ang mga nagagawa na nila dito. Pero naipakita ko na rin naman to sa inyo last week.
Ano nga ko tayo, Bisay?
Eh ngayon nga lang eh medyo matagal-tagal na hindi ko na i-update sa inyo.
Hindi nakikita yung nagapo natin ay.
So let's go mga kabisay. Ayan mga kabisay, si Kier.
Tignan mo lang ha.
Shout out Kier Mix Vlog.
Good morning po.
How are you? <laughs>
I'm fine po and you are?
I'm fine also. Ayan, ayan oh. Naghihirap daw ang kalooban ni Abdul. Pahirap ang makabutas. Kasama ang pasilip-silip. Baka mamaya magkakuliti ito sa mata. <laughs> Panay silip eh.
Hindi ko na-shoot.
Ayan.
Ina.
Tamang-tama tayo. Hindi na tuloy ang papaid say.
Alright. Ayan. At dito sa baba mga kabisay, ayan. Natapos na ni Kier na i-tiles. Kung makikita nyo dati dito eh mga tambak na gamit. Ngayon eh ito na. At napinturahan na rin dito. Ayan. Pero hindi pa yan tapos mga kabisay. May final coat pa dyan. Bali mga ano pa lang yan. Anong tawag dito?
Trial pa lang yung mga pinturang yan mga kabisay, hindi pa yan ang final. At si Kier, ayan, abalang-abala sa paglalagay ng clip ng ating expandrel PVC.
239.5.
At ayan, magpuputol si Abdul. <laughs>
Yan? 239.5.
Nagkakaintindihan silang dalawa. Last na itong kikisamihan na kwarto mga kabisay, itong porsyon na to. At mamaya papakita ko na lang sa inyo kung anong gagawin nila Kier. At dito sa bandang labas ay naandito nakatambak yung mga gamit na hindi pa na aayos nila JP.
239.
Pero naandyan na sila JP, nakarating na at si JP ay may pinuntahan lang. At dito, yung ating mga kisame ay naipakita ko na rin naman to sa inyo, last vlog ko, na kung saan ay sila ng mga pintura. At dito, kulang na rin lang ay final coat. Kaya lang, hindi rin matanggal-tanggal muna itong tungtungan kasi magbubutas pa si Kier dito ng pagkakabitan ng pinlight. Kaya hindi pa namin pwedeng tanggalin itong tungtungan. Tsaka magkakating pa dyan si Mr. Batoy. Kakating niya pa yung bawat kanto ng mga kisame para sa final coat. Dito naman sa loob eh halos tapos na rin. Kaya lang, ayan, dito na nga natutulog sila. <laughs> At ayan o, final coat na rin lang ang kulang dito. At ang CR na lang na hindi pa na lalagyan ng kisame dahil magpe-prepare pa ng wiring dyan si Kier kung saan palulusutin yung wire ng ilaw. At siyempre, marami pang gagawin dito si Kier katulad niya, no? Yung mga PVC pipe. Ayan, dudugtungan niya pa yan. Yung PVC na yan. Lalagyan niya pa dyan ng gripo. At siyempre, marami pang ilalagay dito si Kier bago mag-tiles at bago maglagay ng ceiling. Pero preparado na yan mga kabisay. Lighting na lang ang kanyang aayusin, saka yung mga sewer pipe papunta sa Shower. At yung papunta sa unidoro. Alright. At doon naman tayo sa kabila. Ay, at dito nga pala yung pintuan. Ayan, natapos ko na. Nakabitan ko na lahat-lahat. Ayan. At pwede na nating ilak. Ayan, oh. Ito, lock din to. Ayan. Hindi yan mabubuksan sa labas. Kahit dito hindi mabubuksan. Kung hindi ito i-open. Ayan. So, samahan niyo ako mga kabisay hanggang sa makatapos sila Kier dito sa kisame.
Nilapat ko na nga.
Dahil hindi ko
240.
iiwanan itong dalawang to ng pag-update sa inyo sa kanilang mga ginagawa. Ayun mga kabisay. <laughs> Nagpapaalikabok si Kier. Ayan. At ayan na ang nagawa nila mga kabisay. Oh. Ang ganda, di ba? Iba na ang kulay ng top ceiling niya. At ayan, kinukumpleto niya na rin yung gilid ng kublite. Ayan, oh. Hindi nga lang ako makapasok doon. Papasok tayo dito mga kabisay. At ayan, yung flooring, kumpleto ng tiles. Kanina pala pinakita ko na to sa inyo. At dito, ayan. Nag-umpisa na ulit siya sa siding ng kublite. Tapos, diretso na sila dito sa drop ceiling. Ayan, oh. Ayan. Ang gagandang lalaki nila, oh. Diba? Alright. Sana all. Ganyang kalupit yan. Si Kier Mix Vlog. Diba? Ayan. Yan si Kier Mix Vlog.
Oo.
Malupit na sa trabaho. Gandang lalaki pa.
Ay, grabe. Wala pa akong lampi sa tay.
100 lang.
Wala pa sweldo.
Pwede na.
Overbali pa nga eh.
<laughs> Bawal na ang piso ngayon eh.
Baka iba ito ng bata sa matanda, ano? Pagbigay ng piso.
Oh. Eh, yung bata nga ayaw tumanggap ng piso. Yung matanda pa kaya. <laughs> Ayan. At ito mga kabisay. So siguro, pakita ko na lang ulit sa inyo mamaya dahil meron din akong ginagawa doon sa baba. So ayan mga kabisay, at nakabitan na nila yung dalawang gilid, pati yung siding ng kublite meron na. Ayan. So dito meron na rin. Kanina bakante pa yan. At ang natitira na lang ay dito banda. Tapos dito rin. So nag-break time lang sila kaya tinigilan muna. Hindi ako sumasabay kasi dito mga kabisay na gumagawa sila kasi medyo naiilang ako dahil nakakasagabal ako sa kanilang pagkilos-kilos, kaya sinamantala ko na lang na nagbe-break time sila. So abangan nyo na lang mamaya mga kabisay. At ito naman ay dalawang ano na lang, dalawang pitak na lang ang wala. Dito sa may tapat ng bintana at dito sa may tapat ng pintuan. Ayan ang pintuan. At siguro bukas uumpisa na yan ang pintor. At ito na mga kabisay, tapos na ang ceiling. Pintura na lang ang kulang. Kompletong kumpleto na. Wala nang labis. Pero may kulang pa. <laughs> Kulang pa ng pintura. <laughs> Ayan. Okay. Kumpleto na ang last kwarto. CR na lang ang kulang na walang ceiling. Ayun. So, maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. Nakarating na naman kayo sa dulo ng aking video. At salamat sa pagsama nyo sa akin. At ako'y katatapos ko lang magpatuka ng mga manok. Ayun. Naandoon pa sila. Hindi pa naalis. So maraming maraming salamat sa inyong lahat mga kabisay. God bless us. Babus!